Mahigit 100,000 tao ang nawala ng bahay at nagutom sa isang isla na sinasabing may sumpa. Nabalot sila ng kadiliman at tuwing umuulan ay may mga nakakaalala ng malagim na nangyari sa lugar na 'to. Story time. Hindi makakalimutan ng isla ng Siargao ang pangalan na Odette. Dumating kasi sa lugar nila si Odette isang Huwebes ng hapon at gumawa ng hindi maganda. Mababait ang mga tao sa Siargao at sinasalubong nila ng buong puso ang mga bumibisita sa kanila. Pero kakaiba nung dumating si Odette dito dahil sinamantala at sinira niya ang magandang isla ng Siargao. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow, eh, follow niyo na ako. Dumating si Odette sa Siargao noong December 2021. Sandali lang siya dito pero malaki yung perwisyo na binigay niya sa Siargao. Noong umalis siya dito, 95% ng mga tao sa Surigao del Norte ang apektado. Nasira ang mga bahay at ang Siargao Airport. Nawalan din ng kuryente at signal ang mga tao sa Siargao. Napilitang paalisin ang mga turista at madaming tulong ang kinailangan ng Siargao at mga katabing lugar nito para makabangon kay Odette. Ano nga ba yung nangyari? Odette ang pangalan ng Category 5 na bagyong tumama sa Siargao noong December 2021. May tinatawag na Siargao Curse kung saan hindi mo raw nanaising umalis sa islang 'to kapag bumisita ka. Pero parang ibang sumpa yung nangyari sa kanila nang dahil sa bagyo. Ilang bagyo na rin ang dumaan sa Siargao pero kakaiba talaga yung lakas ni Odette. This is an effect of climate change. Dumadami at lumalakas kasi ang mga bagyo dahil umiinit ang klima sa mundo at isa sa mga unang tinatamaan ay ang bansang Pilipinas. Naalala ko na nung nawalan ng kuryente sa Siargao ay solar panels ang naging isa sa mga unang solusyon sa kanilang electricity problems. Solar energy is renewable energy at kapag gumagamit tayo nito ay natutulungan nating mag-slow down ang climate change. Hindi kasi ito gumagamit ng fossil fuel. Naka-recover na ang Siargao ngayon mula sa pananalasa ni Odette at sana hindi na ito ulit mangyari. Tingnan nyo itong sari-sari store kung nasan ako. Ay gumagamit ng solar light. Solar 'to, ate, di ba?
Opo.